Hey Max Part, kamusta kayo? At Max Part, sa pagpo natin ngayon, pag-uusapan natin ng mga klase ng babae na pangarap ng mga lalaki. At kung handa na kayong lahat, masarap po tayo. At muli, be inspired! At ang unang klase ng babae na pangarap ng mga lalaki is yung babaeng independent. Yan ang unang klase ng babae ka-inspired na gustong-gusto ng karamihan ng kalalakihan. Hindi lahat, pero sigurado ako karamihan ng lalaki. Kahit ako ay gusto ko yung babaeng ganyan. Yung babaeng independent. Eh, ka-inspired, ano ba ibig sabihin nun? Yung babae na may sariling diskarte sa buhay. Hindi umaasa kung kani-kanino. May sariling income, may trabaho. At talaga namang nagsusumikap sa buhay. Kayang mabuhay kahit walang tulong ng iba. Kayang mabuhay kahit walang lalaki sa buhay niya. Isang babae high value. At karamihan talaga ng mga high value na babae is yung mga babae na independent. Diba? Di ba, ka-inspired? Paano mo sabihin high value ka kung umaasa ka sa lalaki? Diba? Paano mo sabihin high value ka kung umaasa ka sa hingi? Dapat ka-inspired, matuto ka sa buhay mo, magtagumpay ka rin upang tumaas lalo ang value mo sapagkat ka-inspired sa isa pinakagusto ng mga kalalakihan, yung babaeng independent, yung babaeng may sariling diskarte sa buhay, kumikita ng pera at hindi umaasa lang sa lalaki, ka-inspired. At ang pangalawang klase ng babae ka-inspired na pangarap ng mga lalaki is yung babaeng mahinahon at mabait. Yan ang pangalawa ka-inspired. Eh, kabaliktaran kapag yung babae ay hindi mahinahon. Parang kala mo laging galit, laging nagger, di ba? Kabaliktaran. Tapos imbis na mabait, eh napakasama ng ugali. Magugustuhan ka ba ng lalaki pag ganon? Pangarapin ka ba ng isang lalaki o ng mga kalalakihan pag ganon? At ang partner mo, ang partner mo kapag nakitang ganyan ka ay maaaring iwan ka. Sapagkat ka-inspired, iisipin niya rin siyempre ang sarili niya. Isipin, isipin niya habang buhay ko itong makakasama, habang buhay ko itong magiging partner, itong babaeng to na sobrang bungangera, itong babaeng to na sobrang sama ng ugali. Kaya ayusin mo habang, habang hindi pa huli ang lahat at hanggat nandiyan pa ang partner mo, ayusin mo, magpakabait ka at maging mahinahon ka. Sapagkat walang naaayos na relasyon kapag ang isang babae laging toxic at laging bunganga ang pinapairal at laging emosyon. Maging mahinahon ka, kumalma ka, talaga naman ka-inspired sa isang mga sikreto upang mas lalong makuha ang puso ng isang lalaki. At kung single ka, ay dumami ang manliligaw mo. Hindi ka lang maging mabait, maging mahinahon ka pa o mahinhin ka-inspired.
At ang pangatlong klase ng babae ka-inspired na pangarap na mga lalaki is yung babae na mayroong magandang katawan. Yun ang pangatlo ka-inspired. Kaya nga palagi ko sinasabi sa inyo na palagi kayo mag-self-improve, magpa-sexy kayo, ayusin yung sarili nyo, magpaganda kayo, at gawin nyo lahat para maging sexy kayo. Sa, pag, sa, sa mga talaga namang sikreto upang ma-attract mo ang mga lalaki. Sapagkat kami, karamihan ng kalalakihan, hindi man lahat ulit, pero karamihan talaga. Sigurado ako dyan sa daan porsyento, gusto niyan yung mga sexy. At kahit ako, aminin ko, gusto ko yung sexy. Di ba? Eh sabi ng iba ka-inspired, mabait naman ako. Mabait ako, masipag, maalaga, may, uh, may pangarap, hindi nga lang ako sexy. Eh okay din yon. Pero iba pa rin ang dating kapag yung mabait ka na, masipag ka pa, responsable, may pangarap, tapos sexy ka pa. Eh di mas lalo siyang mahihirapang iwan ka. Eh di mas lalo siyang mahihirapang ipagpalit ka. Eh di mas lalo siyang mahihirapang bitawan ka. Lagi siyang may takot sa puso niya o sarili niya na baka mawala ka. Ganyan yan ka-inspired. Kaya palagi kang mag-self-improve. Palagi mong itagtag yung katawan mo. Huwag kang panay kain lang dyan, panay higa lang dyan, at lagi kang mag-workout, mag-gym, or mag-exercise para mas lalo ka pang sumeksi at maging attractive ka-inspired. At ang boyfriend mo, ang mister mo, ay laging mas lalong magiging ganado sa'yo at kung single ka, ay maghahabol sila sa'yo, kakaligaw sa'yo, ka-inspired. At ang pang-apat na klase ng babae ka-inspired na pangarap ng mga lalaki is yung babae na palayos ng sarili. Yung pang-apat ka-inspired. Palayos ka ba sa sarili mo? Burara ka sa sarili mo. Palayos ka ba sa sarili mo? Lagi mong pinapabayaan ang sarili mo. Nagpapaganda ka ba? Nag-i-invest ka ba sa sarili mo? Or masyado kang kuripot sa itsura mo? Kuripot sa mga kailangan para gumanda ka. Masyado kang kuripot, gumastos ng pera para sa sarili mo. Talagang tandaan mo ka-inspired, ang pera, kikitain ba yan? Pero ang bawat araw na pinalagpas mo na mukha kang losyang ay hindi na, hindi na mababalik yan. Kaya sikapin mo araw-araw na mag-self-improve. Sikapin mo araw-araw na mag-ayos, magpaganda. Lalo na kapag may partner ka na. Sapagkat lagi niyong tatandaan na mahigpit ang kompetensya sa daigdig pagdating sa interes. Ang lalaking mahal mo, ang boyfriend mo, o ang asawa mo, ang mister mo, ay maaaring maakit sa iba. Kaya nga di ba nagkakaroon yung iba ng kabit? Yung iba nagkakaroon ng third party? Yung iba pinagpapalit sa iba? Yung iba nanloloko? Dahil nga sa kompetensya ng interest, napupunta yung interest niya sa iba. At kung gusto mo ng partner mo, ay laging ang interest niya ay sa'yo lang. Palagi kang mag-ayos. Hindi man isang daang porsyento na siguradong hindi ka niya iiwan, pero at least, diba? Bumaba ang tsansa na ipagpalit ka niya o iiwan ka niya dahil syempre, nag-aayos ka.
Nagpapaganda ka. At gustong-gusto ng mga kalakihan yun. At malakas maka-attract yun lalo sa puso niya. Na yung partner niya ay napap, nagiging proud siya. At nakakit siya at nagugustuhan din ng iba. Isa sa mga sikreto. Kaya huwag kang maging tamad sa sarili mo. Hindi sapat na mabait ka lang. Hindi sapat na sabihin natin okay lang ang personality mo, dapat pati ang itsura mo. Dahil napakahalaga ng attraction pagdating sa mga kalakihan. Ang mga kalakihan gusto namin yung magaganda. Ang mga kalakihan gusto namin yung nag-aayos. Hindi ka man ganun kaganda. Hindi ka man pinanganak na kagandahan. At least, mag-ayos ka naman sa sarili mo. Hindi yung hindi ka na nga kagandahan, hindi ka na nga ganun kaganda, hindi ka pa mag-aayos. Ano na mangyayari sa'yo? Kaya hindi ka man ganun kaganda, mag-ayos ka sa sarili mo. Upang kahit papaano tumaas ang, ang value mo, ang looks mo ay mas lalong maging kaakit-akit, ang boyfriend mo ay malamang sa malamang ay ikaw pa rin ang laging magkaroon siya ng interest sa'yo, ka-inspire. At malamang klase ng babae ka-inspired na pinapangarap ng mga kalakihan is yung babaeng tapat at mapagmahal. Yun ang panlima ka-inspired. Mapagmahal ka ba? Tapat ka ba? Sabi ng iba dyan, opo, bakit, opo ka-inspired, tapat ako. Mapagmahal ako. Sa lahat ng pagkakataon, tapat ka? Eh kung oo, eh maganda yan. Diba? Sa, pag, sa, sa regalo mo sa boyfriend mo, sa, sa regalo mo sa asawa mo. Dahil ang pagiging isang tapat ng isang babae talaga naman ka-inspired, kayamanan ng isang lalaki. At kung hindi ka magiging tapat sa partner mo, ay karapat dapat ka lang talagang iwan pagdating ng araw at di ka nagbago. Kung sabi natin nagkamali ka isang beses, baguhin mo kagad. Lahat naman ng tao deserve ng second chance eh. Sapagkat lahat naman ng tao nagkakamali, wala naman perpekto. Ang labanan lang dyan kung paano ka magbabago or kung willing ka bang magbago sa pagkakamali na nagawa mo. Kaya inspired, maging ganyan ka. Imposibleng walang dumiskarte sa'yo. Imposibleng walang umibig sa'yo. Imposibleng walang magmahal sa'yo. Imposibleng walang ma-attract o magka- magkaroon ng interest sa'yo. Kapag nakita nila ikaw yung klase ng babaeng mapagmahal at tapat. Lalo ng partner mo, makikita niya yan. Kabaliktaran pag hindi ka ganyan. Iiwan ka niya. At mas lalo ka-inspired, mabubuhay kang mag-isa't malungkot sapagkat walang tatagal sa'yo. Dahil sa isang relasyon dapat ng pagmamahal at katapatan ay nandyan. Yan ang talaga namang ka-inspired. Kailangan sa isang pag-iibigan. At kung wala ka niyan, mabuti pang huwag ka nang makipagrelasyon ka-inspired. At ang pang-anim na klase ng babae ka-inspired na pangarap na malaki is yung babaeng maalaga. Yan ang pang-anim ka-inspired. Maalaga ka ba? Or sarili mo lang lagi ang inaalagaan mo? Tama naman yun, naalagaan mo lagi ang sarili mo. Pero wag na wag ka rin magkukulang sa partner mo. Sapagkat diyan nagsisimula ang panalamig niya sa'yo. Diyan nagsisimula ang pag-aawayan, ang, tan- ang tampuhan, ang uh, paghahanap niya ng pag-aalaga o pag-aaruga sa ibang babae.
Diba? Sabihin ng ibang lalaki ang dahilan nila, kasi yung asawa ko, kasi yung girlfriend ko, di naman ako inaalagaan eh. Di naman ako inaasikaso. Pag uwi ko ng bahay, ako pa mag-aasikaso, ako pa magluluto. Yung girlfriend ko, hindi man malambing sa akin. Kaya hinanap ko sa iba, nang babae ako, nang chicks ako. Eh, mag- mali yung dahilan na yon, mali yon. Pero yun yung dahilan talaga nila. Kaya kung ayaw mo maging dahilan yun ng partner mo, maging maalaga ka sa asawa mo. Maging maalaga ka sa boyfriend mo. Sapagkat sa isang napakalaking bagay na maaari mong maiambag sa isang relasyon upang ang lalaki manatili sa iyo, ang pag-ibig niya ay mas lalong yumabong ka-inspired. Sa isang mga bagay na dapat mong tandaan, huwag ka maging tamad sa pag-aalaga ng mister mo, ng boyfriend mo, upang siya ay mas lalong maging tapat at mapagmahal sa iyo at alagaan ka din niya, ka-inspired. At pampitong klase ng babae ka-inspired na pangarap na mga kalakihan is yung babaeng maunawain at sweet. Yung pampito ka-inspired na pinakahuli. Kung ganyan ka, sigurado malaking advantage man upang merong magkagusto sa'yo. Kung ganyan ka, malaking advantage man upang ang partner mo mas lalong magmahal sa'yo. Dahil ang pagiging maunawain ay napakagandang bagay sa isang babae. Ang pagiging isang sweet ay napakagandang isang bagay para sa isang babae o sa isang tao. Kung ganyan ang katangian mo, ay siguradong magiging maligaya kayo, magiging malambing kayo sa isa, at malayo sa sakit ng ulo at katoksikan. Ang isang mga dahilan kung bakit palagi nag-aaway, palagi nagiging toxic ang isang relasyon, ay hindi, mag, hindi marunong umunawa or maikli ang pangunawa o pasensya. Tapos hindi pa malambing, huwag ganon. Pagsamahin mo yung dalawang yan, maging maunawain, maging sweet. Sigurado ko, ang boyfriend mo o ang partner mo o ang lalaking wala kayong label pero mahal mo, ay sigurado ka-inspired, mas lalong mahuhulog ang loob sa'yo. So pag, sa, sa pinaka, talaga namang gusto naming mga kalakihan, yung babaeng maunawain sapagkat karamihan ng kababae, kababaihan ngayon ay kulang sa unawa. Inuuna ang emosyon, inuuna ang selos, inuuna ang duda, inuuna ang bunganga, inuuna ang pang-aaway, inuuna ang pagiging toyo, toyoin, inuuna ang talaga namang galit, talaga namang ka-inspired, habaan nyo ang pasensya nyo. Sapagkat kung gusto mo magkaroon ng maganda at mabuting relasyon, sa pinakagusto namin yung babaeng maunawain, maintindihin, mahaba ang pasensya, at sweet ka-inspired. Sumasapad lang po na maraming salamat po mga ka-inspired sa pagtapos po ng vlog na ito. Huwag pong kalimutan na mag-like, comment, share na rin po upang makatulong din tayo sa iba. At sa mga di pa po nakasubscribe, ay pasubscribe na mga ka-inspired at click nyo na rin po notification bell upang maging updated kayo pag may bago kong upload. Sa mga gusto magpa-coaching, magpa-advise, pakimessage na po ako sa aking Facebook, sa Messenger, pakichat ako at ako mismo magre-reply sa inyo. Pag-usapan natin yung problema sa pag-ibig and relationship. Maraming maraming salamat mga ka-inspired. Mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo at muli, be inspired!